Magandang araw sa inyong lahat. Andito na naman si Estela para magbigay ng impormasyon na baka kahit papaano ay makapagbigay sa inyo ng kaunting ideya o dagdag kaalaman. Bago ko simulan, gusto ko lang sabihin na gumagamit ako ng A I technology para mas malinaw at mas maganda kung maipaliwanag ang mga paksa na tinatalakay natin dito. Kaya kung mapapansin nyo na may mga larawan, lugar, at mga taong lumalabas sa video, layunin nito na mas maging enjoyable at mas malinaw ang ating usapan, kaysa ako mismo ang haharap sa camera. Huwag kayong mag-alala, dahil ako pa rin ang nagsasaliksik, gumagawa ng script, nag-e-edit, at bumubuo ng buong video para maibahagi ko sa inyo ang pinakamahalagang impormasyon. Maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay, at tara na't simulan na natin. Ayon sa mga pag-aaral, ang sayote ay hindi lang simpleng gulay na madalas nating nakikita sa tinola. Ito pala ay isang natural na pampalakas ng katawan at pagkalalaki. Sa mga lalaking gustong manatiling masigla, matibay, at aktibo kahit tumatanda, ang sayote ay may taglay na mga sangkap na direktang nakatutulong sa dugo, puso, at reproductive health. Kaya ngayon, alamin natin ang ten benepisyo ng sayote para sa mga kalalakihan at kung paano ito dapat kainin para makuha ang pinakamatinding epekto. Una, pinapalakas nito ang daloy ng dugo. Ang sayote ay mayaman sa folate, iron, at potassium na tumutulong magpalakas ng sirkulasyon, na mahalaga para sa lakas ng katawan at pagganap ng reproductive organ. Kapag malakas ang daloy ng dugo, mas maayos din ang performance ng isang lalaki sa kahit anong pisikal na aktibidad. Pinakamainam kainin, tinolang manok na may sayote at luya, natural na pampasigla ng katawan. Ikalawa, pampalakas ito ng nerves at mental drive. Kapag stress o pagod sa trabaho, humihina rin ang signal ng utak na konektado sa desire at energy. Ang sayote ay may B vitamins na tumutulong panatilihing malakas ang nerves at malinaw ang isip. Pinakamainam kainin, ginisang sayote na may itlog, kombinasyon ng protina at B-complex vitamins para sa energy at focus. Ikatlo, pampatag ito ng puso at tibay. Mababa sa sodium at mataas sa potassium ang sayote. Kaya nakatulong itong pababain ang presyon ng dugo at palakasin ang puso. Kapag malakas ang puso, mas matagal din ang stamina ng lalaki. Pinakamainam kainin, sayote soup na may bawang at sibuyas. Ikaapat, pampaganda ito ng sperm quality. Ang zinc at folate sa sayote ay direktang tumutulong sa paggawa ng malusog na semilya at maiwasan ang pagkababa ng fertility. Pinakamainam kainin, sayote with boiled egg o tofu, magandang kombinasyon para sa reproductive health. Ikalima, natural testosterone booster ito. May taglay na vitamin E at antioxidants ang sayote na tumutulong magpanatili ng normal na testosterone level ng lalaki. Kapag balanseng hormone, mas maayos ang mood, lakas at confidence. Pinakamainam kainin, steamed sayote na may olive oil at lemon, simple pero epektibo.
Ikaanim, pampalakas ng kidney at pantog. Ang sayote ay natural diuretic, kaya nakakatulong ito linisin ang kidney at ilabas ang sobrang asin at toxins sa katawan. Ang malinis na kidney ay konektado sa mas malakas na energy at vitality ng lalaki. Pinakamainam inumin, sayote tea, pinakuluang tubig ng sayote na iniinom sa umaga. Ikapito, pampalakas ng buto at kasukasuan. Ang magnesium, calcium at vitamin K sa sayote ay nagtatataguyod matibay na buto at muscle. Sa edad forty pataas, malaking tulong ito laban sa panghihina ng katawan. Pinakamainam kainin, sayote with fish. Perfect combination ng calcium at omega three. Ikawalo, pampababa ng timbang at kontrol sa cholesterol. Mababa sa calorie pero mataas sa fiber ang sayote, kaya nakakabusog ng hindi tumataas ang timbang. Nakakatulong din itong pababain ang bad cholesterol. Pinakamainam kainin, hilaw na sayote salad na may suka, bawang at olive oil. Ikasiyam, pampaganda ng balat at kabataan. Ang mga antioxidant ng sayote ay tumutulong pigilan ang pagtanda ng cells. Lumalabas ito sa balat bilang mas makinis at mas buhay na hitsura. Pinakamainam kainin, steamed o halo sa mixed vegetables para hindi masira ang nutrients. Ikasampu, pampahaba ng buhay at lakas. Ang regular na pagkain ng sayote ay nakakatulong labanan ang diabetes, high cholesterol at alta presyon. Tatlong pangunahing dahilan ng maagang paghina ng kalalakihan. Sa simpleng salita, ang sayote ay natural maintenance na galing sa kusina. Kumain ng sayote three to four beses sa isang linggo. Lutuin ng hindi lalampas sa seven minuto steamed o sabaw. Uminom ng pinaglagaan nito tuwing umaga bilang detox tea. Ihalo sa pagkaing may protina para mas maabsorb ang zinc at folate. Iwasan ang mantika, patis at labis na alat. Sa totoo lang, simple lang ang sayote, pero grabe pala ang benepisyo nito. Maraming lalaki ang naghahanap ng mga mamahaling supplement para lumakas, pero minsan, nasa harap lang natin ang sagot, nasa kusina. Para sa akin, ang tunay na lakas ng lalaki ay hindi lang sa katawan, kundi sa disiplina sa pagkain at pangangalaga sa sarili. Kaya kung gusto mong manatiling matatag, subukan mong isama ang sayote sa regular mong diet. Hindi lang pampalusog, kundi pampasigla rin ng buhay at pagkalalaki. Kung nagustuhan ninyo ang topic na ito, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na i-like, i-share at i-subscribe ang aking maliit na channel. Hanggang sa muli, ingat kayong lahat.